Hello po. Ngayon pag-uusapan natin yung tungkol sa paggamit ng panty liner. Okay? So, hindi natin pag-uusapan dito yung paggamit ng pads, no, or yung tampon kung kayo ay merong menstruation. Okay? Ang gusto kong malaman nyo, may benefit ba o nakakasama ba ang paggamit ng panty liner araw-araw? Okay. So, bago yan, una, dapat malaman nyo na ang puwerta o yung kifi ay moist talaga, naturally. Moist talaga yan. Okay, bakit? Para yung mga good bacteria, no, ay nandun sa loob na lumalaban sa mga foreign bacteria na hindi dapat nasa loob ng puwerta. Okay? Yung balat niyan, parang lips natin, no? Bisan madalas natin binabasa, no? Ganyan. Para, because pag yan ay nag-dry, magka-crack yan at magkakaroon ng entry point sa ating bibig, no, sa ating lips, ang mga bacteria. Hindi naman kasi malinis ang bibig natin kagaya ng puwerta, eh. No? So, doon magsisimula, kaya kita nyo, hindi nyo napapansin, either nag-lip gloss kayo, no, yung pag-moisturizer, or ginaganyan nyo para mabasa. So, ganun din dapat ang condition. Natural na moist siya. Okay, so, mag-unbox tayo ng isa, no? Okay. Hindi ko naman gagamitin to, pero gusto ko lang makita nyo. Ito ang itsura. May pandikit pa to eh. Ito ang itsura, no, ng panty liners nyo, no? Manipis, no? Hindi kagaya ng mga pang heavy flow na makakapal, okay? Itong nabili ko ay scented pa, okay? Alam nyo, kapag ang panty liner ay scented, ibig sabihin merong mix na chemical, no? Mukhang maganda yung kanyang material, no? Very, very soft at light, okay? Pero tandaan nyo, hindi dapat laging tuyo ang skin sa puwerta, sa kifi. Okay. Dahil doon, mababago yung environment ng inyong kifi. At pag nabago yan, masisira, no, yung protective power ng mga bakterya doon. Nagbabago kasi yung pH, nagkakaroon ng dryness, nagsisimula magkaroon ng sugat. Kaya pag kayo ay nagkaroon ng contact, sasabihin, "Bakit masakit? Hindi pa naman ako menopause." Okay, so, ang tamang paggamit, no, kung talagang gusto niyo gumamit ng panty liner, is every 4 hours. Okay? Bakit ganun? Kailangan frequent ang pagpapalit ng panty liner. Bakit po? Kapag yan ay yung mga moist ay naipon dito, it's a very good medium para mag-grow, halimbawa yung mga yeast, no, yung mga candida, no, nag-grow yan. So, kung kayo ay nagtitipid, isang ganito lang sa isang araw, naku, ang laki ng chance na kayo ay magkaroon ng infection. Sumunod dyan, pwede kayo magka-UTI. Minsan naman, pagka kayo naihi, naiiwan dito yung urine, di ba? So, it's a very good medium para mag-grow ang bacteria. And then makikita nyo, namumula na. Okay, tapos masakit na, may sugat na. Magko-complain kayo na masakit umihi. It's because yung ganung practice hindi tama. Okay, hindi ko naman sinasabi huwag kayong gumamit ng panty liner. Okay, pero yung paggamit, yung frequent changing, dapat maintindihan nyo. And dapat hindi laging dry ang balat ng kifi. Okay? So, para kayo ay maging maganda ang pakiramdam,